Good morning po mga kalucky. Wake up, wake up na. September nine na po. At syempre po mga kalucky, ngayong September nine, aba, sa mga masusugid nating mga lucky followers na nagchat po kagabi na nabasa ko na birthday daw po nila. Happy, happy birthday po sa inyo. Ang dami nyo po, hindi ko po kayo maisa-isa. Mamaya po, may lucky numbers po kayo sa aking private sa lahat po ng may birthday. Ayan ano po. At syempre po mga kalucky, gising-gising na po ngayong September nine. Mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At medyo umaambon-ambon po ngayong madaling araw po sa amin. Malamig ang panahon. Nakikita nyo naman, ayan. Madilim pa, kaya medyo ilaw-ilaw muna tayo mga kalucky ha. At syempre po mga kalucky, sa mga gising na po dyan, kunin nyo na po mga cellphone nyo, buksan nyo na po at pwede nyo na pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo para po ilaban nyo sa loob po ng three days. Okay? Kung ready ka na, ready na rin po ako magbibigay ng mga two-digit lucky numbers sa bawat bayan. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalucky, bago ko ibigay ang mga lucky numbers, iinom muna tayo ng tubig. Ayan. Mas, sabi nila, masarap daw uminom ng tubig sa umaga. Pagkagising mo kahit isang baso lang, inom tayo ng tubig. Bago tayo magkape, bago tayo maggatas, bago mag-juice, inom muna tayo ng tubig. Isang baso lang o kaya dalawa. Napakaganda po sa katawan po niyan. Okay? Ito po mga kalucky ang ating mga two-digit lucky numbers. Ilista mo na. Ito na, ibibigay ko na sa iyo mga kalucky. Umpisahan po natin sa bayan ng dan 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 dan. Bayan po ng Marikina, one twenty-three, Tabuk, seven twelve, Romblon, fifteen six, Angono, eight two, Montalban, thirteen twenty, Antipolo, twelve fourteen, Taytay, one twenty-three, Cainta, eighteen nineteen, San, Has San Mateo, three nine, Davao, fifteen six, Tarlac, five two, Quirino, twelve thirty, Bacolod, eighteen twenty-four, Cavite, five twenty-nine, Taguig, eleven four, Marinduque, nineteen ten, Cebu, eleven four, Aklan, ten seventeen, Aurora, ano to, six twenty-one, Laguna, twenty-three eleven, Quezon, eight nine, Olongapo, one three, Parañaque, twelve sixteen, Manila, twenty-one thirty-four, Pasig, eleven eighteen, San Juan, three nine, Marinduque, twenty-three fifteen, Caloocan, nineteen fourteen, Muntinlupa, six thirty-one, Palawan, eighteen two, Zambales, twenty-four one, Apayao, five fourteen, Cotabato, four nineteen, Binangonan, twenty-three fifteen, Morong, twenty-eight thirty-one, Isabela, five twenty-six, Tuguegarao, one Gis, Roxas, two twenty, Capiz, four twenty-one, Bohol, fifteen twenty-six, Bulacan, twenty-four twenty, Baguio, eighteen thirty, Bicol, twenty-three twelve, Batangas, fifteen nine, Bataan, three six, Butuan, eighteen ten, Benguet, one twenty-five, Iloilo, twelve sixteen, Leyte, five twenty, Samar, seventeen fifteen, Quezon City, <clears throat> twenty-four, ano to, twenty-four eight, Pampanga, nineteen twenty-seven, Pangasinan, fourteen four, La Union, nine two. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nakag-aabang po at kanina pa po nakatutok, lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan ha. Nako po, ingat-ingat po kayo ha. Dapat sa legit na account po kayo naka-follow. Ingat po kayo sa mga fake account. Kinukuha po nila ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. At lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Okay, mga fake account po yan. Subukan yung tawagan niya mga yan at hanapin niyo ako sa kanila. Hindi po sila magpapakita mga kalaki kasi nga po fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. I-search nyo po yan sa Facebook. Meron po tayong three hundred six, uh, three hundred sixty thousand plus followers. Ito po yung gamit natin ngayon mga kalaki ha. At syempre po, uh, kasama ko po si Lola Carmen dito at meron din po tayong Aris Gatchalian na account. At syempre yung main account natin na Red Parunquin na may seven hundred thousand plus. Ito po muna ang ginagamit natin yung may three hundred sixty thousand plus. Okay? Pwede niyo po ako makausap dito. Pwede po kayong uh, tumawag kung gusto niyo. Ito po ang legit na account natin. Dapat tinitignan niyo po ang mga followers ha. Dapat marami. Pag kukonte, hindi po kami yan. Mga fake po yan. Huwag po kayo magpapapeke sa kanila. Malaki na po tayo para magpaloko po sa kanila mga kalaki. Okay? At syempre po, meron tayong YouTube, Red Parunquin, na merong fifteen, uh, seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ito po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman dito kaswertehin mga kalaki. Okay? Kaya sa mga gustong sumali, message na po kayo sa messenger ko.
Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin mga kalaki. Ops! Teka lang, sa mga sasali po dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. Oh, malay mo naman pagka na-code kong birth month birth year mo, dito ka pala swerte, hindi ba? Baka dito maranasan mong manalo. Subukan nyo na po ang private consultation natin. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo, nakapost po yan sa Facebook namin. Araw-araw po mga kalaki, okay? At syempre po, ayan po mga kalaki ha. Tandaan nyo po mga kalaki, three days po inaalaga ang mga lucky numbers natin bago natin palitan. At ito na po mga kalaki, ituloy na natin ang mga two-digit lucky numbers. Nueva Ecija, seven four, Nueva Vizcaya, two, three one, Ilocos Sur, five, sixteen, Ilocos Norte, fourteen, ten, Masbate, twenty-four, twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na two digit. Takbo na po sa mga suki ng outlet mamaya. Gising na po. Pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki para mabaliktad mo ng numero. Panalo pa rin po tayo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya. Ayan po. Pamilya, ano to? Uy, parang kaklasmate ko to. May kaklasmate akong ganito. Pamilya Castelo. Ayan po. Hello Castelo, ah, hindi Castillo. Hello po Pamilya Castelo po. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. At saka po six forty-nine. Ayan po sila ay mga taga... Wow, ang layo naman ito. Mga taga Tuguegarao City. Hello po sa inyo mga kalaki. Shout out po sa inyo dyan sa pataas-pataas dyan. Ayan po. At syempre po sa mga jeepney driver naman po. At tricycle driver naman po. Diyan po sa may... Okay. General Trias Cavite. Hello po sa inyo sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan. Hello po kila Kuya Cardo at kila Kuya Mong. Hello po kila Kuya Mong at kila Kuya Gardo. Shout out po sa inyo. Ibibigay ko po mga lucky numbers na gusto nyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart ha. Pag napansin ko yan, masya-shoutout ka na, may, may libreng lucky numbers ka pa. So good luck mga kalaki. Good luck, gising na. Mananalo tayo, claim it.